Ang ah, lalaking ito mga ay Nakaharap ko siya para ako nakatingin sa salamin. Samantha, meet my mamita, Senora Bettina Caballero. Maganda yung nobya ni Pablo, pero magaspang. Magaspang Sa kailala kami ni Pablo sa bar. Sa bar po na pinagtatrabaho ako bilang waitress. Waitress? Alam mo, alam kong paraan. Para ipakilala ang sarili ko. Senyorito! Taka ka ba? Matuto kang makiramdam at lugar? Kundi, ikaw ang lulunurin ko sa pool! Ang arte mo! Bakit? Sino ka ba? Chugin ka lang naman. Tama si Tanggol. Kago ka nga. At least ako. Kago mayaman. Ay yung Tanggol. Kago na? Ah! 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 ka! Bakit? Sino bang binagmamalaki mo? Bukod ah! ba ito? Bakit kayo? Dobot, tara na! Bakit na kayo Dali na! Meron kasi akong magandang balitang dala. Nakauwi na raw dito si Alberto. Naglalagay daw to doon sa Calle Gonzales. Alam ko na kung saan nagtatago si Alberto. Kamay Gonzales kung Pao, dito sa Quiapo. Kailangan pala kung dito sa tayo. Wala na tayong magkakasaya ng panahon. Ang kapal mo! Hindi ah! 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 ka pa ng konteso ah! sa pagiging kamer! Sinisisak ah! mo para sarili mo dito sa bahay ko! Asan ah, yung tabang mo? Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo. Marami na rin akong nakaharap na halang bituka. Sige, iputok mo! Sabi mo nga ba, nakikipagkita kayo din sa Pugantin yung anak mo? Si Tango lang ang pwedeng gumawa nito dahil gusto niya ugat diyan! At patay na lang namin ni Lena! Ipapos nga, boss! Kinahasan nila ako na... Daba! Kumanda ka, Pablo. Alam ko na ikaw ang gumawa sa akin nito. Patawarin mo ako. Hindi pala na kita nailigtas. Kaya pinapangako ko sa'yo ngayon, eh. igaganti kita. Tanggol, sigurado ko ba rito? Yan, yeah, may dumarating. Yun na ba yun? Alberto. Mapapahama ka dyan. Kung ayaw niyo ako samaan, ako papasok mag-isa. bukang. Mabibigyan ko na rin ng katarong mat ang pagkamatay mo. Hoy! Sige, ako mo dito! Meron na ang tamang oras para makaganti tayo sa kanya. Hindi! Hindi ko! Masakami ko lang marami sila sa kakayanin! Prima! Prima! Kulang pa yan sa ginawa ninyo kay Yoli! Parang dalun sa ako! lalaking tumangay sa Kimunik. Nakaharap ko siya para ako nakatingin sa salamin. <coughs>